Sampung pinakamayamang tao sa Pilipinas ngayong two thousand twenty-three. Number ten. Tony Tan Caktiong. Si Tony Tan Caktiong na ngayon ay seventy years old at siya ay may total net worth na one hundred ten billion pesos. Si Tony ay nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Chemical Engineering sa University of Santo Tomas. Siya ang founder ng pinakamalaking fast food chain sa bansa na Jollibee na ngayon ay mayroon ng one thousand four hundred stores sa Pilipinas at two hundred seventy naman internationally. Nagsimula lamang ito bilang isang Magnolia Ice Cream Store na itinayo noong nineteen seventy-five sa Cubao, Quezon City. Binili naman ng Jollibee Foods Corporation ang Chinese fast food restaurant na Chowking noong taong two thousand. Kasama na rin ang bake shop na Red Ribbon noong taong two thousand five. Nakuha niya rin ng buo ang pagbili sa Greenwich taong two thousand six at sa Mang Inasal noong taong two thousand sixteen. Mayroon din itong fifty-one percent share sa Burger King at fifty percent share sa Panda Express na dumating lamang sa Pilipinas noong taong two thousand eighteen. Pagmamay-ari niya rin ang coffee shop chain na Coffee Bean and Tea Leaf nang makuha niya ito ng buo taong two thousand nineteen. Number nine. Andrew Tan. Si Andrew Tan na ngayon ay seventy-one years old at siya ay may total net worth na one hundred thirty-eight billion pesos. Siya ay nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Accountancy sa University of the East. Siya ang nagtayo ng Megaworld Corporation taong nineteen eighty-nine na gumagawa ng office buildings, condominiums, mamahaling subdivisions, malls at hotels. Ang Megaworld ang nagtayo ng townships kagaya ng Eastwood City, Forbes Town, Lucky Chinatown at McKinley Hill. Nagmamay-ari rin ito ng malls kagaya ng Uptown Mall, Venice Grand Canal Mall at Newport Mall. Sa Megaworld din ang hotel chains na Savoy, Richmond at Belmont Hotels. Si Andrew Tan din ang nagmamay-ari ng pinakamabentang brandy sa buong mundo na Emperador Brandy. Pagmamay-ari niya rin ang malaking kasino na Newport World Resorts na dating kilala sa pangalang Resorts World Manila. Taong two thousand five naman ay kanyang binili ang forty-nine percent shares ng McDonald's Philippines. Number eight. Jaime Zobel de Ayala and Family. Si Jaime Zobel de Ayala na ngayon ay eighty-eight years old ay may total net worth na one hundred forty-two billion pesos. Siya naman ay nagtapos ng kursong Bachelor of Arts in Architectural Sciences sa Harvard University. Ang Ayala Corporation na pagmamay-ari ng Ayala Family ay itinayo noong eighteen thirty-four at pinamamahalaan na ito ngayon ni Jaime Augusto.
Ang pangunahing negosyo nila ay ang real estate at kabilang dito ang mga kumpanyang Alveo Land, Avida Land, Ayala Land Incorporated at Bella Vita na gumagawa ng mga mura hanggang sa pinakamamahaling subdivisions, condominiums at office spaces sa buong Pilipinas. Ang kanilang pamilya rin ang nagmamay-ari sa thirty-nine na Ayala Malls dito sa Pilipinas. Sa kanila rin ang ikatlong pinakamalaking bangko sa bansa na B P I o Bank of the Philippine Islands at ang pinakamalaking digital wallet sa bansa na GCash. Kabilang din dito ang telecommunications giant na Globe Telecom Incorporated. Sila rin ang isa sa dalawang supplier ng tubig sa Metro Manila na Manila Water Company Incorporated. Number seven. Isidro Consunji and Siblings. Si Isidro Consunji and Siblings ay may total net worth na one hundred forty-seven billion pesos. Si Isidro ang nakatatandang anak na lalaki at ang mga kapatid nito ang nagmana ng mga ari-arian at negosyong itinayo ng kanilang yumaong na ama na si David Mendoza Consunji. Unang itinayo ni David ang D M C I noong taong nineteen fifty-four na isang kontraktor na gumagawa ng mga gusali at infrastruktura. Gumagawa rin sila ng mga residential condominiums sa iba't ibang bahagi ng bansa sa pamamagitan ng kanilang D M C I Homes. Sila naman ang major stockholder sa isa sa dalawang supplier ng tubig sa Metro Manila na Maynilad. Ang kanilang kumpanyang Semirara Mining Corporation at D M C I Mining Corporation na nasa industriya ng pagmimina ay ang isa sa nagbibigay sa kanila ng napakalaking kita. Ang kanilang mga kumpanyang D M C I Power Corporation at Sem Calaca Power Corporation ay mayroong mga power plants na gumagawa ng elektrisidad na napapakinabangan ng mga tao. Number six. Aboitiz Family. Ang Aboitiz Family ay may total net worth na one hundred sixty billion pesos. Ang kumpanyang Aboitiz Group ay nagsimula pa noong kasagsagan ng eighteen hundreds sa pagbebenta ng abaka na nakabase sa Ormoc, Leyte. Ito ay tinayo ni Paulino Aboitiz na isang anak ng magsasakang Espanyol na nag-migrate dito sa Pilipinas. Ang mga miyembro ng Aboitiz family na namamahala ngayon ng kanilang napakaraming mga negosyo ay kabilang na sa ikaapat na henerasyon. Ang pamilyang Aboitiz ay mayroong Aboitiz Power Corporation na nagpapatakbo ng iba't ibang power plants at distributor din ng elektrisidad at dito nanggagaling ang halos seventy percent ng kanilang kita. Ang kanilang pamilya rin ang nagmamay-ari ng mga bangkong Union Bank of the Philippines, Citibank Philippines at City Savings Bank. Sa kanila rin ang Pilmico Foods Corporation na isang malaking supplier ng harina at feeds. Dagdag pa rito, sila rin ay kontraktor na gumagawa ng mga gusali at infrastruktura sa pamamagitan ng kanilang kumpanyang Aboitiz Infracapital Incorporated at ang kanilang Aboitiz Land Incorporated naman ay developer ng residential communities.
Number five. Lance Gokongwei and Siblings. Si Lance Gokongwei and Siblings ay may total net worth na one hundred seventy-two billion pesos. Si Lance at ang kanyang mga kapatid ang nagmana ng mga ari-arian at negosyo ng kanilang yumaong na ama na si John Gokongwei Junior Pagmamay-ari ng kanilang pamilya ang Universal Robina Corporation na itinayo noong taong nineteen fifty-seven at gumagawa ng brands kagaya ng Nissin, Jack and Jill, Great Taste at iba pa. Mayroon din silang fifty-four na Robinsons Malls dito sa ating bansa. Ang kanilang kumpanyang Robinsons Land Corporation naman ay gumagawa ng subdivisions at nagtatayo ng mga gusaling ginagawang office spaces at condominiums. Nandyan din ang kanilang mga Robinsons Supermarket, Robinsons Easy Mart, Toys R Us, True Value, Handyman, Daiso Japan at Savers Appliances. Sila rin ang nagmamay-ari ng mga naglalakihang pharmacy na The Generics Pharmacy at South Star Drug. Pagmamay-ari rin nila ang convenience store na Ministop na ngayon ay tinawag ng Uncle John's. At higit sa lahat, sila rin ang nagpapatakbo sa low-cost airline na Cebu Pacific. Number four. Ramon Ang. Si Ramon Ang na ngayon ay sixty-nine years old at siya ay may total net worth na one hundred eighty-eight billion pesos. Siya ay nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Mechanical Engineering sa Far Eastern University. Si Ramon Ang, ang president at C E O ng isa sa pinakamalaking kumpanya sa Pilipinas, ang San Miguel Corporation ay tinayo noong eighteen ninety. Si Ramon Ang rin ang humahawak sa pinakamalaking shares ng San Miguel. Kabilang naman sa mga negosyong pagmamay-ari ng San Miguel, ang San Miguel Brewery Incorporated at Ginebra San Miguel Incorporated na gumagawa ng mga alak na patok sa ating bansa, kagaya ng Red Horse, San Mig Light at G S M. Kabilang rin dito ang San Miguel Foods na may hawak sa brands na Pure Foods, Magnolia at iba pang mga produktong makikita natin sa mga supermarket. Dagdag pa rito, ang S M C Infrastructure na tagapamahala ng AutoSweep R F I D system ng mga expressway, kagaya ng Skyway System, Star Tollway, South Luzon Expressway, N A I A Expressway at T P L E X. Pagmamay-ari rin ni Ramon Ang ang San Miguel Properties Incorporated na gumagawa ng subdivisions, condominiums at office buildings. Petron Corporation na siya ring pinakamalaking oil company sa bansa, ang S M C Global Power na isa sa pinakamalaking supplier ng kuryente sa bansa, ang Eagle Cement na ikalawa sa pinakamalaking gumagawa ng semento sa Pilipinas, at panghuli ay ang Bank of Commerce. Number three. Enrique Razon Junior Si Enrique Razon Junior na ngayon ay sixty-three years old at siya ay may total net worth na four hundred fifteen billion pesos. Si Enrique ay nagtapos ng kolehiyo sa De La Salle University at siya ay ikatlong henerasyon na na nagpatuloy ng negosyo ng kanilang pamilya na International Container Terminal Services Incorporated na tagapamahala ng ports o pantalan kung saan dumaraan ang mga produkto, palabas at papasok sa iba't ibang lugar. Una nilang pinaunlad ang Manila International Container Terminal at ngayon ay thirty-four terminals na ang kanilang hinahawakan sa mahigit labing dalawang mga bansa. Siya rin ang nagmamay-ari ng Solaire Resort and Casino sa Parañaque City at Jeju Sun Hotel and Casino sa South Korea. Magbubukas pa sila ng panibagong Solaire Resort North sa Quezon City ngayong taong two thousand twenty-three. Number two. Manny Villar. Si Manny Villar na ngayon ay seventy-three years old ay may total net worth na five hundred four billion pesos. Si Manny ay isang C P A o Certified Public Accountant at nagtapos ng kolehiyo sa University of the Philippines, Diliman. Real estate naman ang pangunahing negosyo ni Manny Villar at siya ang nagmamay-ari ng Camella Homes na siyang pinakamalaking tagagawa ng mga bahay at subdivision sa bansa. Sa kanya rin ang Vistaland na gumagawa ng mga condominiums at office spaces at pati na rin ang Lumina Homes at Bria Homes na gumagawa naman ng low-cost housing projects. Si Manny Villar ay mayroong halos forty na Star Malls at Vista Malls sa iba't ibang panig ng bansa. Sa retail industry naman ay nariyan ang kanyang all-home, all-day supermarket, all-day convenience store at iba pa. Siya rin ang nagtayo ng Golden Haven Memorial Park na isang chain ng private cemeteries. Sa kanya rin ang umuusbong na coffee shop chain dito sa Pilipinas na Coffee Project. Ang kanyang kumpanyang Prime Water naman ay nagpapatakbo na ngayon ng mahigit sa one hundred na water district sa bansa. At panghuli ay ang kanyang bangko na All Bank na mayroon ng mahigit sa labing-anim na branches sa ngayon. Number one. Sy Siblings. Ang Sy Siblings ay may total net worth na one point zero one trillion pesos. Ang magkakapatid na sina Teresita, Elizabeth, Henry Junior, Hans, Herbert at Harley ang nagmana ng mga ari-arian at negosyo ng kanilang yumaong na ama na si Henry Sy Senior Mayroon silang seventy-nine na S M Mall sa Pilipinas at pito naman sa China. Sa real estate naman ay nariyan ang kanilang S M Development Corporation o S M D C na gumagawa ng mga condominium at office spaces. Habang sa retail industry naman ay nariyan ang kanilang S M Hypermarket, Save More, The S M Store, S M Appliances at ang lumalagong convenience store sa ngayon na Alfamart.
Pagmamay-ari rin ng kanilang pamilya ang mga specialty stores na Watsons, Ace Hardware, Toy Kingdom, Baby Company, Miniso, Kultura at iba pa. Ang mga bangkong B D O Unibank Incorporated at China Banking Corporation ay pagmamay-ari rin ng kanilang pamilya. Dumadami na rin ang branches ng kanilang eskwelahan na National University. Nagmamay-ari rin sila ng hotels kagaya ng Taal Vista Hotel, Pico Sands, Park Inn, Radisson Blu Hotel at Conrad Manila at walong convention centers. Hindi man natin maabot ang yaman na taglay na meron sila, ay sigurado namang uunlad ang ating mga buhay basta't mayroon lamang tayong diskarte, disiplina, sipag at tiyaga. Ano naman ang masasabi mo sa videong ito? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ang video kapag ito ay iyong nagustuhan. Huwag rin kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.